Hindi mo nga aakalain na gulay ang ating burger patty. Tara mga mare, samahan niyo kong gumawa ng burger patty gamit ang puso ng saging. Dalawang puso ng saging nga ang gagawin ko dahil lagi kaming nabibitin kapag kakaunti lang ang ginawa ko. Una nga natin gagawin mga mare ay hihiwain natin itong puso. Bali tinanggal ko na pala yung mga matitigas na parte ng puso ng saging. Kaya pag ganyan nakapusyaw ang balat ng puso ng saging ay pwede na. Maglalagay nga pala ako ng asin habang hinihiwa mga mare dahil mangingitim na nga siya dahil sa dagta. At pipigain nga pala natin yan para matanggal yung dagta niya at hindi siya pumait. Pagkatapos ko nga mapiga ay naglalagay pala ako ng asin. Maglalagay din tayo ng dalawa piraso ng itlog, paminta at harina. Sa harina pala mga mare ay tatansyahin na lang ang paglalagay, depende din kasi sa dami ng puso ng saging na gagawin nyo. At huwag nga pala natin kalimutan na maglagay ng pangpalasa. Maglalagay din pala ako ng tubig, tapos ay hahalu-haluin ko. Maglalagay din pala tayo ng sibuyas. Yung iba nga ay naglalagay din ng bawang, pero sibuyas lang kasi ang gusto kong ilagay mga mare. Pangpabango na din at pangpasarap sa ating lulutuin. Hinalo-halo ko nga lang na maigi. Nagpainit na nga ako ng mantika mga mare at nilagay ko na nga itong burger patty na gulay. Nung naluto na nga lahat mga mare ay eto na ang ating burger patty na gawa sa puso ng saging. Para mas malinamnam nga ang ating patty ay maglalagay na din ako ng pipino at kamatis. Meron din akong mayo. Nanay ko pala ang nagturo nito sa akin mga mare at nung natikman ko nga ito ay inulit-ulit ko na nga lutuin. Pwedeng-pwede nga rin ito pang ulam mga mare, masarap din siyang ipang partner sa kanin. At kung gusto mo nga ng healthy ang iyong burger patty ay ano pang iniintay mo, itry mo na din to mare. Yun lang mga mare, sana po ay suportahan nyo ang aking mga mini vlogs. Thank you!